Ayun. Check natin ang ating sinangag na kanin. Ano naman ako, nag-ready naman ako ng breakfast. Sinangag lang to. May isa na akong luto dito. Yung ano to, ah, uh, cod liver na sa lata. Isasalin ko lang. Ininit ko lang siya. Walang nilagay. May oil na siya talaga. Ayan siya mga sangkay. Siyempre, luluto na rin natin ang ating itlog. Ayan. Ang kanin. Okay na rin. Off na rin natin yung kalan. Siyempre, sasalin ko dito. Lahat na. Hindi pala lahat, masyado madami. Ayan. Wala akong nakareading garlic na fried. Okay na yan. Okay. Ayan mga sangkay. Dalawa ang sinalang ko. Dito itlog. Lagay ko na to. At ito. Siyempre habang nagluluto tayo ng itlog, magprito na tayo ng ating vegetarian luncheon meat. Vegetarian tayo. Maglagay tayo ng, ano lang to, kukong, kukong. It's just a cooking oil. Ayan mga sangkay, may hulmaan ako ng itlog para bilog na bilog pag nag-sunny side up ka. Ayan. Siyempre, mainit na rin natin kawali dito. So, ilagay na natin ang ating Vegetarian luncheon meat. Baliktarin natin. Kala ko dumikit, buti na lang hindi. Ito lang itlog. Ito na nga mga sangkay ang ating finish na prepare ng breakfast. Ayan. Sinangag lang, simple. Sunny side up egg, dalawa lang nilagay ko dyan. Cod liver, kunti lang siya. And uh, vegetarian luncheon meat. Ayan. Ayan mga sangkay. Breakfast is ready. Thank you for watching.